Pagkakataon ito, ating po pag-usapan, ito ay may kaugnayan pa rin naman po ano, sa pagbaha, sapagkat uh, ito po ay nag-ugat mismo sa issue po ng uh, flood control projects. Nasa kabilang linya po natin para po magbigay po ng mga karagdagan detalye kaugnay po sa ilalarga na mas uh, sinasabing mas uh, malaki na Trillion Peso March Part two sa November thirty po ito. Nasa kabilang linya po natin si Trillion uh, Peso uh, Movement uh, spokesman at uh, One Sambayan uh, co-convener Attorney Howard Calleja. Magandang uh, tanghali po, Attorney Calleja. Welcome po muli sa D W I Z L Channel twenty-three. Drew Nacino po, Attorney.
Yes, sir. Yes, sir. Good, uh, good noon sa inyo, Drew, at good noon sa inyo mga tagapakinig. Mabuhay po kayong lahat.
Opo, salamat po sa inyo pong uh, pagpapaunlak, uh, Attorney, sa amin po dito sa Impilan. Uh, sir, kumusta na po yung preparation po natin para po dito sa ikalawang bugso po ng uh, Trillion Peso March uh, sa November thirty? Saan po ba ito uh, ilulunsad? Anong oras po ba ito uh, sisimulan?
Uh, Drew, alam mo, tuloy-tuloy yung ating uh, pag-aayos niyan at tuloy-tuloy yung ating pagpapalakas ng ating puwersa, ng ating grupo. At uh, yan pong November thirty, eh, naka, uh, uh, humingi ho kami ng permiso dito po sa, ulit, sa EDSA People Power Monument. Pero kung uh, tayo ay papalarin, eh baka bigyan tayo ng, uh, kumbaga, kasi we are expecting a bigger crowd.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, uh, kung maalala mo, Drew, nung September twenty-one na uh, from the EDSA Shrine up to the People Power Monument, maraming tao kahit hanggang doon sa overpass, no?
Mm-hmm.
Sa sky, sa ano, doon sa Skyway, sa overpass, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So we're we're expecting more. So baka ma-cover natin pat, pati yung buong EDSA from uh, from ano yun, from the shrine to the People Power Monument and the whole of White Plains.
Oh.
So pero siyempre uh, lahat ito will be in coordination with uh, yung ating kapulisan at yung M M D A para maging peaceful at uh, maayos yung ating rally.
Mm-hmm.
At sisimulan natin to uh, ng ten o'clock ng umaga at uh, siguro hanggang tanghali, hanggang hapon, kung hanggang saan tayo abutin.
Opo. Mm-hmm.
Depende sa dami at uh, pagtangkilik ng ating mga kababayan. Alam mo, maraming mga gustong sumali at yung, yung programa na ina-envision namin, mga two three hours, baka mas humaba pa kasi mas maraming uh, gustong lumahok at makisali sa ating programa sa November thirty.
Opo. Uh, Attorney, meron din ho bang activity sa Quirino Grandstand?
Uh, hindi ho kami yon. Uh, ang aming aktibidades eh nakasentro po sa, yun nga, sa EDSA People, EDSA People Power Monument.
EDSA lang. Opo. Alright.
Bagama, bagamat Drew, ano, kasi ang sigaw natin ng uh, accountability at uh, yung ating laban sa korupsyon eh hindi lang naman limited sa Manila, kaya simultaneous rin to sa Cebu, Iloilo, Cagayan de Oro, Bacolod, sa iba-ibang lugar natin.
Mm. Mm.
So uh, gagawan din po natin yung live streaming para makita ng lahat ng tao na talagang uh, sumasama at uh, kumbaga nangingitngit ang taong bayan, buong Pilipinas, hindi lang po dito sa Metro Manila.
Ay, speaking of, binanggit mo na rin pala, Attorney Calleja, sa Cebu. Baka, of course, alam naman natin na talagang apektado sila ng uh, uh, matinding pagbaha at uh, tinuturing nga ng O C D na inihalin tulad sa pananalasa ng Bagyong Ondoy.
Opo.
So, are, are you expecting uh, bigger numbers or bigger uh, part- uh, participants o mas marami pong participants?
Nakiki Opo, nakiki Drew, Drew, nakikiisa kami sa mga kababayan natin sa Cebu, sa Visayas. Hindi lang Cebu, no? May maraming maraming areas.
Opo.
At uh, sabi ko nga, nagpapadala rin kami ng kung ano man tulong ang mai, mai, maidadala natin diyan.
Mm.
Ngayon, siyempre, maintindihan natin kung makasama sila o kung limitado ang kanilang pagsama sa November thirty. Bagamat sabi ko nga, uh, nakikipag-ugnayan kami para sila rin ay makasama kasi gusto rin nilang sumama. So in whatever capacity, depende rin kasi siguro sa sa limitation ng kanilang kung anong ang ang facilities o logistics nila na pwede doon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So we will ano we will adapt to whatever is possible with them. I mean, not saying not only Cebu but other areas, no, uh, within the Philippines na na nasa lantaran or whatever, kung may problema ng bagyo or whatever calamity, so mag-a-adjust po tayo doon.
Mm. Oo. Alright. Opo. Pero attorney, uh, medyo babalikan uh, anuhan ko lang ano, tut, uh, balik muna tayo doon sa ginagawang uh, aksyon ng uh, uh, gobyerno regarding this uh, issue ano po. Of course, I C I, ang uh, Office of the Ombudsman, uh, meron silang mga, actually may third batch na po, Attorney Calleja, ng mga inirerekomenda na kasuhan, uh, kung ano pap- papanagutin. Kayo ba'y kontento sa ginagawa po na aksyon ng I C I, ng Ombudsman and the government, uh, par- particularly D P W H uh, itself, uh, Attorney Calleja?
Hmm. Well, unang-una, paalala ko lang, um, pinapaalala ko lang dun sa I C I kasi nangako sila na ila-live stream. Sabi nila baka mayroon silang November eleven ba or ten na susunod na hearing.
Mm. Yeah, next week.
So ina inaantabayanan natin yan na sana maging totoo na, no?
Mm.
Number one.
Mm.
Number two, uh, although hindi kami totally masaya, eh, we appreciate yung uh, tatlo or dalawa, tatlo o apat na nilang mga kaso na na-file o na nairekomenda sa ombudsman, no? Um, hello?
Opo, opo.
Apa. But, uh, although paalala ko lang, Drew, sa I C I at sa Ombudsman, sa D O J at saka sa D P W H, ang problema natin dito sa flood control ay hindi limitado dito sa twenty twenty-five twenty twenty-four budget.
Mm.
Kung titingnan natin, nagsimula ito twenty sixteen.
Mas malayo-layo pa. Ah.
I mean, alam natin na maraming nangyayari, pero kumbaga yung buaya naging Godzilla mula nung twenty sixteen.
<laughs> Oh.
Kasi 'di ba, buaya na sila, matagal ng buaya. O sabihin natin na ano tawag dito, butiki. Yung butiki naging buaya, pero naging Godzilla yan mula twenty sixteen onwards.
Ah. Oh.
So ang Ang sinasabi ko, dapat ang kanilang investigasyon ay simulan nila twenty sixteen at inamin naman nila Discaya at ng mga kontraktor doon mismo sa Senado na talagang sila ilumago noong twenty sixteen, noong panahon ni Duterte at panahon ni Senator Bong Go.
Mm. Mm.
So I think uh, kung gusto natin talagang uh, uh, putulin ang ugat o ang ulo ng uh, ni Godzilla dito sa problemang ito, isimulan natin doon sa twenty sixteen.
Mm-hmm.
If we are fighting corruption, we fight all forms of corruption. We don't limit to.
Opo. Opo. Uh, Attorney? Attorney? Pu- puputol ka? Attorney, andiyan ka pa ba? Balikan natin si attorney. Uh, nalubog yata sa bahay yung cellphone. Di ba? <laughs> Sige. Uh, maganda yung uh, sinasabi ni attorney uh, dun sa uh, issue nga po dito sa flood control project. Though ang, sinas- ang sinasabi niya, bagaman hindi sila gaanong uh, masaya doon po sa resulta, ay uh, kontento pa rin naman ho sila doon sa itinatakbo ng uh, investigasyon. Uh, okay na, okay na. Attorney, go ahead po. Naputol po tayo.
So, so sorry Drew, mukhang ano, mukhang uh, sinisensor na tayo ng mga kalaban natin. <laughs> Kaya na kaya napuputol tayo.
Akala namin nalubog sa bahay yung cellphone mo eh.
Oo nga eh, sabi ko nga nalulubog, linubog tayo sa baha ng ating mga kalaban.
<laughs>
Anyway, sabi ko nga kung titingnan talaga natin kasi ang laban natin, Drew, eh, all forms of corruption. Talagang kailangan simulan natin at putulin natin yung ulo ni Godzilla mula twenty sixteen, hindi lang itong ngayon or last year or two years ago. So simulan natin mula twenty sixteen up to today. Yun talaga sana ang kailangan natin na uh, repasuhin at uh, bagamat sabi ko nga, uh, we appreciate na meron ng na-file na tatlo, tingin po natin mabagal ang takbo ng pag-file.
Mm.
Mas marami pa dapat mas ma-file at kailangan mas marami pang ibang uh, uh, malalaking tao o malalaking King Kong o Godzilla na kanilang hulihin at uh, ikulong at uh, kasuhan.
Mm.
So sa tingin natin, wag lang yung mga butiki ang kasuhan nila, pero dapat talaga yung mga big fish o yung mga Godzilla ang kanilang isama sa kaso.
Kumbaga, parang uh, sur- surgical lang ginagawa ngayon, di ho ba? Uh, do you, uh, Attorney Calleja, parang ganun ang lumalabas eh.
Oo. Kaya, kaya nga, Drew, para hindi natin sabihin ito ay nam- namumulitika kasi alam mo ang ang corruption walang kulay politika yan eh. Dapat walang asul, puti, pink, or uh, blue, or red, or orange, or green dyan.
Mm. Mm.
Dapat yan, kaya nga ang, ang sa amin sa Trillion Peso Movement, puti ang kulay natin kasi dapat hindi tumitingin sa politika yan. Walang kaibigan, walang kamag-anak, walang politika.
Mm. Mm.
Pag ikaw ay nag-corrupt, whether it's one million pesos or one trillion pesos, lahat yan ay pagnanakaw sa bayan at lahat yan dapat parasuhan at managot.
Mm. Oo. How about naman, of course, kaya nga trillion na peso, di ho ba? Y- yung mga Kailangan na, siyempre, kailangan ibalik yung kung ano yung kinuha, dapat uh, ibalik din sa taong bayan.
Opo.
Uh, Attorney Calleja, uh, kayo ba ay uh, kampante na kahit paano, ilang porsyento man maibalik, no? Kung, ma- kung maaari nga eh, lahat ibalik, di ba? Yun ang gusto natin, ibalik lahat.
Opo.
Kayo po ba ay uh, kampante, maibabalik kahit paano itong uh, mga nakulimbat, mga kickback ho, mga para sana sa taong bayan itong uh, pondo na ito?
Kaya nga, Drew, gusto natin bilis-bilisan kasi alam mo, mabilis magtago ng pera eh. Mabilis magtago ng property. Pero nabalitaan ko, may auction na ng mga kotse sa Bureau of Customs.
Ay, oo nga pala. Oo. Customs. Mm.
Ah, ito ay maliit na bagay, although sabi ko nga, we appreciate that sa gumugulong ng konti, may maibalik na konti. Pero alam mo, ang taong bayan dapat hindi ibalik ang konti. Sabi ko nga, ah, kung bibigyan ng pagkakataon mag-propose sa Senado at sa Kongreso, ah, pwede tayong mag-propose na dapat pag ikaw ay nangulimbat, nag-corrupt, dapat ang ibalik mo ay times three o times four o times five.
May interest, ha?
Kunya, hindi lang interest, Drew.
Ah.
Talagang ita-times mo kaagad. Kunyari, nagnakaw ka ng one million, dapat ang parusa sa'yo, kulong na hanap, habang buhay, tapos times five o times three ang ibalik mo sa taong bayan.
Ah.
Kunyari, one million, di dapat three million ang ibalik mo.
Mm-hmm.
Wala nang interest-interest na pag-uusapan. Kaagad, times kaagad.
Mm-hmm.
So, para iti-, makikita nila na yung dinakaw nila, mas malaki pa yung mawawala sa kanila.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Do you believe, uh, Attorney Calleja, na are, are you convinced na wala magiging whitewash dito sa investigation na ito, dito sa issue na ito?
Kaya nga, sabi ko nga, Drew, kailangan bilisan eh, kasi yan ang aming pangamba na alam mo, habang tumatagal, baka medyo nafi-filter kung sino lang yung, kung sino, kung sino lang yung kakasuhan.
Mm. Mm-hmm. <laughs> Oh. <laughs>
Alam mo yung filter, pam-, pang-photograph lang yan, pampaganda eh, di ba?
Pang, pang I G yan eh.
Pang I G yan eh. Pero siyempre dapat yung filter, hindi dapat mangyari dito kasi nga, kumbaga parang, eh, kumbaga dress up mo yung ano, yung, yung corruption.
<laughs> Uh-huh.
Kaya nga sabi ko nga, kung tunay yung laban ni Presidente Marcos at uh, pinapasalamatan natin, talagang may laban siya sa corruption.
Mm.
Pero sana hindi naman lip service, talagang gawin niyang totoo yung laban sa corruption, na itong kanyang anti-corruption drive eh talagang should not uh, be any political. So hindi whether kakampi niya sa politika, kailangan parusahan, o kalaban, kailangan parusahan, kamag-anak, kaibigan, kaklase, or whatever. Kailangan yan eh, kung sila eh nagnakaw, eh kailangan lahat yan eh maging accountable. So in that aspect, eh pantay-pantay at uh, makikita natin talaga na may legacy siya na yung laban ni President Marcos eh kumbaga maging action, hindi lang lip service.
Alright. Opo, uh, Attorney Calleja, no, ba- mabalik ako doon sa trillion na yung sa movement, sa uh, isasagawa po ninyo na aktibidad come this uh, November thirty, eh, yan po ay Bonifacio Day, di po ba? Ano-ano ho bang mga grupo ang uh, possible, ang uh, mga sasama po sa inyo, yung mga nagpahayag po ng kanilang kahandaan na lumahok?
Opo. Ah, ngayon ho, pero bago, bago yung November thirty, Drew, paalala ko lang, every Friday, nagpupuso tayo ng puti at saka every Sunday. At uh, meron tayong misa kada six o'clock uh, every Friday at meron tayong noise barrage after that.
Mm.
Lahat ho ng grupo ay sumasama dyan at lumalakas nga yung grupo nationwide, no? Uh, ito, sabi ko nga, pinangungunahan ng ating mga um, kaparian, mga religious, uh, hindi lang po yung mga Katoliko, pati yung mga evangelical, pati po yung mga Protestante at pati mga kapatid natin na Muslim, eh, kasama rin po dito sa ating uh, grupo.
Mm-hmm. Mm.
Tapos we have more than, ngayon nakita ko lang sa listahan, more than a hundred civil service organizations already.
Opo.
Kasama na po dyan yung Isang Bayan, yung Akbayan, at uh, kasama na rin po, kung maalala mo, yung uh, nung November, anong September twenty-one, may grupo na nasa Luneta, yung uh, ibang uh, uh, kasamahan natin.
Mm. September twenty-one.
Eh, ngayon, magsasama na po yung Luneta Group at yung EDSA Group.
Uy! Business sector kasama ba?
So, business sector kasama din po at uh, yung uh, sabi ko nga, yung mga ating mga bababa sa kanilang mga opisina sa Makati, yung mga businessmen natin. Actually, kahit nung September twenty-one, Drew, marami na pong kasamang mga uh, taga Makati Business and et cetera.
Ah.
So, so hindi ho sila, kumbaga, hindi ito first time na sumali sila kasi nung September twenty-one, marami na rin po tayong mga kasabay at kasama na nasa business community.
Ooh. But, opo, opo. Yes, opo, attorney. Well, alam naman natin kung ano nangyari ng September twenty-one. Ang pangamba po siyempre uh, ng publiko at uh, of course, nakatutok din po ang Philippine National Police. Are we uh, confident na hindi po, hindi na po mauulit yung nangyari pong karahasan at hindi na po kayo malulusutan uh, this time around sa November thirty?
Mm-hmm. Opo, yung kaharasan naman na nangyari nung September twenty-one, hindi po sa aming hanay yon, uh, Drew.
Mm.
Kung maalala mo, bandang Mendiola yung bandang papuntang Malacanang, may mga sumugod doon.
Yes. Yeah, Malacanang. Ah.
Hindi ho namin kasama yon. Hindi rin kasama nung kasama ng Luneta yon. So, ibang grupo po yon. Yun yung grupo na gustong uh, magpatalsik ng gobyerno, pero sa amin hindi ho kami kasama doon.
Mm.
So, doon ho sa hanay namin, um, at maisama ko na rin yung hanay doon sa Luneta at doon dito sa EDSA, uh, tahimik at peaceful yung aming uh, rally.
Mm-hmm. Opo.
At sabi ko nga, yung iba nga from Luneta, eh, nakalakad pa nga, nakaabot sa amin sa EDSA nung hapon, kaya dumami.
So, mm.
But uh, um, God willing, sabi ko nga sa November thirty, mas marami at continuous naman yung aming coordination sa P N P at sa M M D A at sa aming mga hanay ay meron naman kami mga, kumbaga, nagpupulis ng aming ranggo. Although Uh, Siyempre, hindi natin maiwasan na maraming gusto manggulo. Talagang yan eh, kumbaga ina-anticipate natin yan at uh, hindi naman natin papayagan na mangyari yan.
Alright. Uh, Attorney, baka meron pa po kayong mga karagdagang panawagan, payo sa ating mga kababayan, yung mga nais pong lumahok at yung mga medyo nadidismaya pa rin at na nababagalan po sa takbo po ng investigasyon.
Oo.
Attorney Calleja.
Opo, sa atin lang po, uh, iniimbitahan ko po lahat, no? Sabi ko nga every Friday, every Sunday, ngayon, uh, tuloy-tuloy po yung ating uh, rally, uh, yung ating noise barrage at yung pagsuot ng white, no? At uh, sa November thirty, yung ating malaking uh, pagtitipon sa EDSA. So makita-kita po tayo doon. At uh, siguro naman kung makikita natin na medyo uh, nababagalan sa pagtakbo ng hustisya, pero sabi ko nga, darating din po tayo dyan. Pero hindi po matatapos yan kung tayo ay tuloy-tuloy magkatok at kumbaga tuloy-tuloy tayo maging alerto.
Mm. Mm-mm.
Kumbaga merong mga nangyaring small steps, pero kung tayo ay tuloy-tuloy na kumatok, eh talagang hindi natin pababayaan. Huwag ho tayong bibitaw dahil malaki hong talagang nawala sa kaban ng bayan natin at kailangan mahinto itong systemic corruption. Kaya kailangan tuloy-tuloy po yung ating pagkatok, tuloy-tuloy po yung ating pag, uh, kumbaga pag, uh, pagiging alerto at maging magmatsyag para po sa pera ng bayan at para sa kabubu- kabutihan ng ating bayang Pilipinas.
Alright. Marami pong salamat, Attorney Calleja, sa inyo pong oras. Magandang hapon po. Ingat po kayo. Good luck po sa inyo, Attorney.
Thank you, Drew. Salamat po.
Salamat po. Si Attorney Howard Calleja muli po, ang spokesman ng Trillion Peso Movement at co-convener ng Isang Sambayan.